Ito nga pala guys, Fortuner Toyota, model 2017. Ang problema nito, binababa namin yung dashboard para malinis na, ilinisin namin yung evaporator dahil barado na yung sa may drainage niya. Tumutulo na dito sa loob. So yun ang gagawin namin, kaya ito baklas ng evaporator to dahil model 2017 to guys. Ayun guys, nababa namin yung dashboard. So ito na lang. Itong aircon na lang. Pero dukutin na, lilinisin na lang to, dukutin na lang to kasi mahirap baklasin tong ano niya, bar. Itong round bar niya. Pero try din namin pag kayang baklasin, baklas. Ah?
GDF.
Oo nga.
May baka kay
Kahapon pa daw yan, sabi ni Kalbo. Kahapon pa daw sila dyan. So bali, cleaning lang yung evaporator nito guys. Kasi tumatagas yung tubig niya, ibig sabihin barado na yung sa may drain. So i-cleaning namin.
Ito guys, diskartehan na lang kasi hirap tanggalin yung evaporator niya, no? Hirap hugutin. So dukutin na lang para matanggal yung bara. Yun na lang. Dito na lang linisin. Off! Silipin ko. Yan, malakas. Barado kasi yung sa may butas niya ng drain. Medyo mahirap, ang hirap tanggalin ng ano, evaporator niya. On. Off. Off. Yan guys, i-cleaning na rin diretso yung condenser niya. Ayan. Dahil ang dumi. So, ito ginawa na lang to ng paraan kasi hindi namin matanggal tong bar na to. Hirap hugutin, hirap alisin niya. Hindi namin mabaklas-baklas. Kaya hindi namin to may pull out palabas. Hanggat di namin to nailalabas, hirap tanggalin. Sikip din namin maano tong bar na to. So, yun na lang ginawa namin ng paraan to. Ginawa na lang namin paraan, dukutin na lang para matanggal lang yung bara. Dito na lang namin siya winashing. So ayan, nakuha naman yung bara niya. Tsaka nalinis naman yung ano na yung evaporator niya. Diniskartehan na lang kasi wala naman problema niya. So kung off, kung papalitan ng evaporator to, talagang tsatsagain baklasin to. So ito, kinakabit na lang namin ulit yung dashboard. Balik na namin. At tapos na to.
Ayan guys, tapos na. Nabuo na. So, start na lang to. Hindi naman nirelease yung pinull down yung ano talaga nito. Evaporator, kaya hindi naman nasayang yung freon niya. So, ando doon pa rin. Pero check na rin namin yung freon niya para kompleto. Tapos ito, palitan na rin to guys. Filter. So ayan, testing na lang. Nabuo na. Buo na yan. Dito walang sakit to dito. Dito, wala. Bakante yan. Ito, papasok na lang to sa loob. Start, sige. So, salpakan lang namin to ng gauge.
Okay pa naman yung freon nito guys. Ayan. Obserbahan na lang namin para pag sakaling kulang yung lamig niya, dagdagan na lang namin sakali. Buti nga nadukot lang yung ano nito para matanggal yung bar at saka malinis yung evaporator. Hindi na namin natanggal pa na pull out. Doon na lang mismo nadukot. So ayan guys. Ayan o, okay pa yung lamig niya oh. So ayan guys, pull natin yung aircon, yung fan. Ayan, nakapull na siya para maano natin, matesting natin yung lamig niya. Ayan. Nakapull na yan oh. Ayan. So, kumpleto pa naman freon nito kasi hindi na namin binaklas pa yung evaporator talaga. Buti nadukot na lang namin malinis. Dinukot na lang doon sa loob kasi hirap tanggalin ng round bar. Kaya, ito. So, ang ganda pa ng lamig. Kumpleto pa ng freon to. Walang problema sa freon niya. So, ayan. Palamig muna tayo dito guys. Kasi kanina pa mainit. Grabe init ngayon dito. Nasa 42. Dito sa Negros. Grabe init, ilang araw na to, 42. Ayan. So ayan guys, okay na to. So ito guys, okay na. Kabit na to. Buo na, thank you.